Awardee, Romeo Quinto Allam. Si Ginoong Romeo Quinto Allam o Tatay Romy, 81 taong gulang, ay mula sa Barangay Sentro, Tuguegarao City, Cagayan. Malapit ang puso ni Tatay Romy sa boluntaryong pagkilos at pagtulong sa kapwa. Dahil nagmula sa isang mahirap na pamilya, ramdam at alam niya ang pangangailangan ng kapwa-tao. Noong 1970 hanggang 2000, aktibo pa sa government service si Tatay Romy bilang docket clerk and court legal researcher sa Judiciary Regional Trial Court. Ngunit, ginamit ang pagkakataon na ito upang higit na makatulong sa mga nangangailangan. Gamit ang talento at kakayahan, nakatulong siya sa mga litigants na walang kakayahang magbayad ng full-time services of legal counsels sa pamamagitan ng pro bono na paggawa ng motions, sworn affidavits, at iba pang court pleadings. Ngunit nang magretiro sa trabaho, nagkaroon siya ng mas mahabang oras upang ipagpatuloy ang iba't ibang boluntaryong serbisyo sa komunidad at iba't ibang organisasyon na kanyang kinabibilangan. Simula 2006, aktibong miyembro at opisyal ng Lions Club International Cagayan Chapter si Tatay Romy at kaisa sa iba't ibang community service gaya ng medical missions, relief distribution at bloodletting activities. Sa loob ng mahigit 20 taon, si Tatay Romy din ang alumni president ng Cagayan State University. Naging aktibo siya sa pagbibigay ng tulong sa mga scholars at pagsasagawa ng seminar at training sa mga barangay tungkol sa local government code at mabuting pamamahala. Taong 2007, si Tatay Romy ay naitalaga bilang president ng Federation of Senior Citizens Association of the Philippines o FESCAP Region 2 at noong 2008, nahalal siya bilang Regional President. Mula 2009 hanggang 2015, siya ay naging Secretary General ng National FESCAP at noong 2016 hanggang 2019, nahalal siya bilang National President ng FESCAP. Sa pagitan ng 2012 hanggang 2016, siya ay naging Private Sector Representative sa Regional Development Council. At mula 2011 hanggang 2015, nagsilbi rin siyang National Anti-Poverty Commission Representative ng Region 2 FESCAP. At mula 2011 hanggang 2023, nagsilbi rin si Tatay Romy bilang National Anti-Poverty Commission Representative ng Senior Citizens Sectoral Council. Dahil sa malasakit at boluntaryong pakikipagtrabaho sa iba't ibang organisasyon upang mas maisulong ang rights and welfare ng older persons, siya ay napili upang maging OSCA Head ng Tuguegarao City mula 2014 hanggang 2018. Bukod dito, Si Tatay Romy ay naging secretary at advisor ng Barangay Sentro mula 2018 hanggang 2023. Malaki ang naging ambag niya sa pagbuo ng resolutions, ordinances at maging maayos ang paghawak sa mga legal na dokumento ng pamahalaang barangay. Sa mahabang taon bilang opisyal at kasapi ng FESCAP sa lokal at nasyonal, ng National Anti-Poverty Commission, Senior Citizen Sectoral Council, ng Regional Development Council, ng dating DSWD National Coordinating and Monitoring Board, ng Local Government Units sa City and Barangay, ng Lions Club International, Cagayan North Lions Club, District 301C, at ng Cagayan State University Andrews Campus Alumni Association at iba pa. Si Tatay Romy ang naging tagapagsulat ng mga resolusyon, ordinansa, minutes of meetings, journals, reports, policy making at iba't ibang correspondence. Sa kabila ng kanyang edad at visual impairment, aktibo pa rin si Tatay Romy sa iba't ibang gawain sa sektor ng nakatatanda. Simula 2021 hanggang sa kasalukuyan, si Tatay Romy ay consultant ng Office of Senior Citizens Affairs, Tuguegarao City. Si Tatay Romy ay isang buhay na paalala sa atin na ang pagiging nakatatanda o older person ay isang yugto ng buhay para sa mas malalim, tapat at boluntaryong paglilingkod. Sa kanyang katauhan, naipapakita ni Tatay Romy na ang pagtanda ay isang pribilehiyo upang mag-iwan ng positibong pamana at makabuluhang impluwensya para sa susunod na henerasyon. Si Tatay Romy ay tunay na isang inspirasyon na nagpapataas ng dangal at halaga ng bawat boluntaryong serbisyo at paglilingkod.